Tiniyak ng bagong talagang commander ng seven oh two Infantry Defender Brigade, seven Infantry Division ang malaking suporta nito sa mga hakbang ng third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion upang mapaunlad ang unit at mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa nasasakupang lugar sa San Jose, Tarlac. Ito ang binigyang diin ni Brigadier General Cesar Molina sa kanyang pagbisita sa headquarters ng third Mech Battalion sa Sitio Pugo, Barangay Burgos. Sa kaniyang mensahe, hinikayat niya ang Makatarungan Troopers na ipagpatuloy ang kanilang mga pagsisikap at humahantong sa iba't ibang mga tagumpay at pagtitiwala ng komunidad sa kasundaluhan. Samantala, nagpasalamat si Lieutenant Colonel Ryan Villar kay Brigadier General Molina at sa kanyang partido sa kanilang pagbisita sa Makatarungan Troopers. Kasunod nito, nag-courtesy call ang bagong luklok na Brigade Commander kay San Jose Mayor Romeo Capitulo, kung saan tinalakay nila ang matibay na pagtutulungan ng kasundaluhan at lokal na pamahalaan sa pagkamit ng sustainable development sa kanilang bayan.
Mula rito sa San Jose, Tarlac, ako si Mark Luluna ng Kaugnay.